BoyDila na nag-viral sa Wattah, Wattah Festival naglabas ng pahayag, inaming nagsisisi at nahihirapan sa mga pambabatikos na natatanggap.
Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin.
Naglabas ng pahayag ang trending na si Lex Castro o mas kilala sa tawag na BoyDila sa pamamagitan ng isang Facebook video. Ito ay kaugnay sa ginanap na WattahWattahFestival sa San Juan, kung saan nakuhaan siya ng video habang binabasa ang isang delivery rider. Ayon kay Lex, sobra na umano ang stress na nararanasan niya dulot ng mga pambabatikos ng mga netizens. Masyado na po akong na-stress sa mga nagbabanta sa akin, hindi ko na rin po kaya, hindi ko na rin alam ang gagawin ko talaga, ang dami ko nang iniisip, saad niya. Gusto umanong makita ni Castro ang naturang delivery rider upang makahingi siya ng dispensa ng personal. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Gusto ko po kayong makamit at humingi ng tawad sa inyo sa personal, patawarin niyo po ako, dagdag pa nito. Samantala, naglabas na ng pahayag si Mayor Francis Zamora hinggil sa nangyaring kaguluhan sa WattahWattahFestival. Sisiguraduhin niya umano na mabibigyan ng leksyon ang mga lumabag sa kanilang city ordinance kaugnay sa nangyaring fiesta. Ano ang masasabi niyo sa paghingi ng tawad ni BoyDila? Kung kayo ang rider, mapapatawad niyo ba si BoyDila? E-comment sa baba.